Naging emotional si Matet de Leon habang nagla-live selling sa TikTok matapos makatanggap ng masasakit na komento mula sa ilang netizens. May nagsabi ng, "Wala ka na bang project?" Habang ang isa naman ay nagkomento ng, "Suplada ka raw kaya iniwan ka ni Ate Guy." Dahil sa paulit-ulit na pambabatikos, hindi na niya napigilang mapaiyak. Ayon kay Matet, ginagawa niya ang live selling para kumita ng marangal at makatulong sa pamilya, kaya masakit para sa kanya na makatanggap ng panlalait sa halip na suporta. Sa kabila nito, pinili pa rin niyang ituloy ang pagbebenta bilang pagpapakita ng kanyang katatagan at dedikasyon. Narito ang bahagi ng kanyang video.
6 na piraso po ito ng ating 210 grams. 210 grams po yan. 6 na piraso, guys. 6 na piraso ng corned beef. Yung original ng Pure Foods.
Ano ka muna, break ka muna.
Ayoko. Bawat isa,
95 pesos, 95 pesos.
95 pesos. Expiration date. Ayan po yan. 2000 ano pa?
27.
2027 pa po yung expiration date niya. Ayan. So, ito po mga produkto natin. Again, ulitin ko lang. Manggagaling po ito sa Pure Foods mismo. Okay? Pure Foods mismo.
Bye.
Patay nanay ko. Patay! Wala nanay ko. Gaganyanin niyo ako. Thank you so much sa lahat po na nag-check out. Maraming salamat. Saka dun sa mga hindi nagko-comment ng mali. Trabaho lang na maayos.